Tubig. Naubos mo ba? Oh, di very good. Dul-dul. <laughs> Nakakita mo ba? Kumain lang ng saging. Puro kasuklaan talaga itong bata na yun eh.
Ayan guys, mamamalaka na naman kami. Mamimingwit kami ng palaka. Ayan oh.
Ready na, ready.
Ready. Ay, kasama ko yung bayo ko. Ayan. Idol, ayun, palaka rin yung pain natin sa palaka. <laughs> Ready na kami mga idol. Ayan. Dadayo kami. Yan. Dito. Diyan. Sumisid lang ulit. Paano? Yun, galing pala. <laughs> Yun, no? Galing. Ayan mga idol, oh. Woo! Bilis. Oh, nakadalawan tayo. Ay, pambit yung pain. Ay, na ano. Yun. May dalawang tayo. Ay, mga kadiskarte, ay huli ko. Nakauwi na ako sa bahay. Nakakuha tayo ng pangulam. Ayan. Guys, mga idol, mga kadiskarte, papakita ko sa inyo yung huli namin. Huli ng bayo ko sa huli ko kagabi, mga idol, bullfrog. Ayan o. Ayan o, dami oh. Ayan mga guys, oh. Dami oh. Ayan. Ito guys, yung huli ng bayaw ko. Ayan. May mga 2 kilo siguro.
Yan o, ang dami. Puro palaka yan mga idol, oh. Ang dami. Ito. Ito na may huli ko. May pang-ulam na. Pang adobo. Ito naman guys yung huli ko. Ayan. Ayan guys, huli ko. Oh. Yun, ang huli ko guys. Ayan oh. Ay mga idol, yung huli ko. Ayan. Ayan, ang dali na. Luluto na natin yan para may ulam tayong pananghalian. Ayan. Tiyaga-tiyaga lang mga idol. Sipag at tiyaga para makatipid sa gastusin sa buhay. Thank you for watching. Bye-bye.